After ko malaman tong recipe na to, hindi na ako masyadong bumibili ng junk food. Mahilig talaga kasi kami sa potato chips. Kaya kailangan kong humanap ng alternative. Tara, tuturo ko sa inyo. Let's begin. Wash yung mabuting patatas, tapos balatan nyo. Pwede namang hindi, basta hugasan nyo mabuti. After that, hiwain na natin ang maninipis. Pwedeng kutsilyo, pero para mas mabilis, saka mas madali, ang ginamit ko tong mandolin slicer. Pang vegetable to, kaya ginagamit ko rin to sa iba't ibang gulay. Basta ang gagawin nyo yung pinakamanipis na magagawa nyo. Then wash nyo mabuti hanggang sa maging clear yung water niya. Gantong ka-clear. Drain, tapos para mas tuyong-tuyo, salad spinner yung gagamitin natin. And tuyuin pa rin ng napkin. Kailangan mo kasi tuyong-tuyo talaga siya. Then on a heat pan, i-deep fry natin. Galaw-galawin nyo lang para hindi siya magdikit-dikit. Pero pag tuyong-tuyo yan, hindi mo masyado magiging problema yon. Kaya kailangan tuyong-tuyo siya. Pag basa kasi, hindi nahugasang mabuti, magdidikit-dikit siya habang pinipirito mo. Fry until golden brown and drain the excess oil. Mas maganda kung mailalatag nyo siya sa wire rack para mag-rest muna siya dyan. Pero sigurado kakainin nyo agad yan eh. Para mas masarap, season with salt or any seasoning na gusto nyo like sour cream or cheese powder, hindi nyo na pwede ilagay. And you are done. Napakasarap. Pag nag-enjoy kayo, comment potato chips.